Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Kordero sa inyo'y nag-aanyaya. Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa. Walang hanggang ligaya, tayo na't magsama-sama. The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad na naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The K N C Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Sa tulong ng ating Ama, ang siya dapat lakaran. The K N C Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. The K N C Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, ang isipan ay magliliwanag na.
Ay, andyan na pala sila.
Aba, oo nga! Hindi natin namalayan na nandiyan na pala sila. Mabuti pa, batiin muna natin sila.
Hello mga friends! Welcome sa K N C Show!
Tiyak na marami na naman tayong matututunan ngayon.
Kaya dapat lang na makinig kayo at kayo rin dyan sa inyong mga tahanan.
Tama po kayo doon.
Dahil po sa tulong ng Biblia,
Papaliwanag sa atin ang mga karunungang pakikinabangan ng lahat.
Kaya dapat may hawak din silang Biblia. Korek ka dyan para masundan nila ang napag-aaralan natin. Gaya ng tanong sa K N C Bible Trivia.
Para masundan din nila ang kasaysayan sa paborito kong Bible story.
At syempre, andyan din ang Ang Galing Mo, Kid.
At ano po ang sabi? Basa.
Kaya nga para malaman natin lahat yan, edi mag-start na tayo.
Mga kids, alam niyo ba kung sino sa mga apostol ni Kristo ang tinatawag na mga anak ng kulog? A. Si Santiago at Juan. B. Pedro at Andres. C. Felipe at Bartolome. O abangan niyo mamaya ang sagot ha, dito lang sa K N C Bible Trivia.
Sa akin, ano lang sa akin, pillow.
Ano ba bibili natin? Ang sa akin, Piattos na lang. Pagbilan!
Bilan nga po.
Pagbilan! Pagbilan!
Bilan po.
Isa pong pillows, saka po Piattos.
Piattos.
Yun lang po.
Bilan. Salamat po.
Ito po.
Tingnan natin.
Mabigat ba?
Hindi naman. Tingnan natin kung
Yan ay sukli nyo, mga bata.
Tama po.
ano na. Kailangan mo. Magkano ba yan? Kailangan mo? Yan dami natin pinamili.
Oh, hawakan mo.
Paano ba yung sukli? Ewan ko. Kailangan mo na, dali.
Uy, limandaan.
Iyan, limandaan.
Di ba limandaan din yung binigay natin kanina?
Oo.
Sobra! Halika, isoli natin.
Pag na, paghatian na lang natin.
Eh, nakakaawa naman yung matanda eh.
Nga, minsan-minsan na nga lang to eh.
Saka, masama yun!
Minsan nga lang to eh.
Sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at hindi ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya.
Mga kids, alam niyo ba kung sino sa mga apostol ni Kristo ang tinatawag na mga anak ng kulog? A. Si Santiago at Juan. B. Pedro at Andres. C. Felipe at Bartolome. O abangan niyo mamaya ang sagot ha, dito lang sa K N C Bible Trivia.